Princess, ngayon lang ulit kita na video. Kamusta na ang baby fur namin? Ang baby fur. Ang baby fur. Kamusta na, Diyos ko? May muta ka na naman, oh. Ano ba yan? Kalilinis ko lang ng iyong muta. May muta ka na naman. Kaliligo mo lang kahapon, ano? Ikaw talaga, ang dungis-dungis mo na naman. Ano ba mga pinagkagawa mo? Mahiyain ka talaga sa camera, ano, Princess Jan? Tingin ka nga, ano ka ba? Ba't ba ganyan? Tingin ka sa camera, oh. Pakita mo iyong cute na mata at ilong na bilog na maitim. Diba? Huwag ka mahiya sa camera. Ha? Camera lang yan. Ano? Tingin ka dito, ano ka ba? Cute ka naman, hindi ka naman pangit. Oh, di ba? Cute-cute siya. Ano yun? Para may tren o truck, ano? Ang gulo-gulo sa labas, di ba? Kasi may festival na nangyayari, mga prosesyon, parada. Daming tao sa labas. Nakipag-celebrate na tayo kahapon, kaya dito na lang tayo ngayon sa bahay. Kasi pahinga na tayo, ano? O, saan ka pupunta? Hmm? Uy. Diyos ko, lago-lago na ng iyong balahibo. Talagang baby fur ka na. Yan, princess, dito ka muna. Tayo. Yan, video ulit tayo, princess. Tingin sa akin, huy. Huy. Talaga, napakahiyain talaga ng asong ito, oh. Napakahiyain ni Princess Jan. Napakahiyaing aso nito. Pero pagka-cute-cute naman, kaya nga lang, ang dungis na. Kalilinis lang ng muta. Tanggalin natin ang muta mo, ha? Teka, teka. Tanggalin natin ang muta mo. Yan, ang muta mo, oh. Amuin mo, oh. Ay, ano ba yan? Iyo pang ano? Nilik. Sa kabila. Tanggalan natin ang yan. Teka, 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 teka. Yan, oh. Ay. Nagustuhan mo ang iyong ano, ha? Iyong muta, Princess Jan. Psst. Princess Jan, Princess Jan, Princess Jan, Princess Jan.